Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Isang landlocked country na makikita sa Eastern Europe ang Belarus. Kilala ang bansa sa arkitektura, grand fortifications at mga kagubatan. Tungo naman tayo sa kanilang watawat. Katulad ng ibang mga bansa, mayroon itong kulay pula, berde o luntian at puti. Sa disenyo, nasa itaas ang malaking sukat o two-thirds na red horizontal stripe habang nasa ibaba nito ang maliit na sukat na green horizontal stripe. Ang kulay pula ay sumisimbolo sa naranasang hirap ng mga mamamayan matamo lamang ang kalayaan at dugong dumanak sa labanan. Ang ibig sabihin naman ng berde o luntian ay ang kinabukasan ng Belarus, gayon din ang pag-asa, kagubatan at lupain ng bansa. Makikita sa kaliwang gilid ng watawat ang vertical red ornament pattern stripe. Kumakatawan ito sa yaman ng bansa sa cultural heritage, pagkakaisa at diwa ng pagpapatuloy. Inadopt ang watawat ng Belarus noong June seven, nineteen ninety-five. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.